Uy, kain na daw ako. Sabi ni mama, umalis na kayo. Ay, uy, hindi. Kain lang to. Ang akin lang to, sabi ni mama.
Koy?
Hmm.
Opo. Pwede tayo maglaro, Koy?
Uy, kumakain ako.
Pwede ba pasok?
Hindi, kumakain ako, sabi ni mama.
Wait lang. Lalaro lang tayo.
Uy, ba't ka pumapasok?
Ano yan? Ano yan?
Pagkain ko.
Masarap ba yan?
Oo.
Masarap yan? Pwede patikim?
Kumakain ako.
Patikim lang. Pahawak pwede. Ang, ang lambot.
Uy, uy.
Ano yan? Ang tawag yan? Oh, masarap yan eh.
Tinapay. Akin to.
Bumili rin sa akin si mama niyan eh.
O, kuhain mo sa'yo.
Nakaraan. Oo, bumili rin si mama niyan. Masarap ba yan?
Oo.
Pwede patikim?
Hindi.
Pwede pahawak?
Pagkain ko to.
Antayin na lang kita dito. Magtaas mo kumain, laro tayo. Ha?
Oo.
Sige. Koy, masarap ba yan, Koy?
Kumain na ako.
Pwede patikim ako, Koy?
Uy.
Pwede, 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 ano? Pwede pa amoy?
Ah, sige, sige lang.
Ay!
Uy!
Eh, sarap ba yan?
Pagkain ko to.
Tingin nga, malambot ba talaga? Uy, bossing, malambot nga talaga.
Bakit to?
Tingin nga. Wait lang, tawag na ako ni mama eh.
Uy.
Pwede uwi mo na ako?
Uy, ano, ano yun? Ako pagkain ko.
Di, wag, shh, huwag kami yung tumingay. Lalaro tayo mamaya. Huwag kami yung buwan mo. Ha?
Oo, oo, sige.
Oh, wait lang ah.
Oh, balik lang ha. Akin pagkain ko. Uy! Uy!